Tara at pag-usapan natin kung gaano ka-sweet si Paulo Avelino kapag sobrang busy ni Kim sa photoshoot. Pinagluto pa ni Pau si Kim ng pagkain at umorder pa ng food nila sa paborito nilang Chowking para pagsaluhan sa photoshoot.
Welcome to Crom Cee Story.
Sa dami ng bagong endorsement ngayon ni Kim ay wala na siyang time para mag-asikaso ng mga food nila. Kaya naman si Pau ay to the rescue para siya na ang mag-abala na magbili ng pagkain na kinakailangan ni Kimmy sa photoshoot. Ang pagod ni Pau talaga ay napapawi kapag nakikita niya si Kimmy sa shoot. Hindi siya makapaniwala na sobrang ganda ni Kim, lalo na ito ay napaka-sexy sa shoot. Kaya naman ang fans na kinilig sa ginagawang effort ni Pau. Sabi nga ni Rowena Rupo, "I'm happy for both of you, KimPau. God bless you both. Answer prayer na ako, dasal para sa inyong dalawa. Kayo na ang magkakatuluyan. Grabe, naiyak ako sa good news niyong KimPau. Maraming fans and overexcited church wedding niyo. Salamat sa pagiging overload happiness na ginagawa niyo na tulad kong senior na kahit na matanda na ay nagiging maganda ang araw namin." Sabi naman ni Tessie Manopo, "We're beyond thrilled for you both, Kim. Your love story with Pau is truly inspiring. We can wait to see what the future holds for you both. God bless always." Sabi naman ni Seni Lacasad, "Totohanan na ba talaga ito o fake news na naman? Nakakasawa ng araw-araw at talagang gusto ko magkatuluyan sila. Love KimPau, sana totoo na. God bless both of you." Sabi naman Angelita Rio, "Okay lang na mag-asawa na sila, nagkakaedad na sila pareho. Kaya lang marami, marami nag-offer pa ng work kay Kim. Kaya siguro tapusin niya muna bago magpakasal. Sana totoo na para maging masaya na sila at magka-baby na agad." Sabi naman ni George Gina Canete, "Agree si Pau. Agree, Pau is caring Kimmy. Yan ang mig jacket niya para kay Kimmy. Mga basher pasok, mga baliw na lang kayo sa inggit na KimPau so strong." Ayaw ni Pau na magugutom si Kimmy lalo na ito ay maraming trabaho ngayon. Kaya naman Pau, salamat palagi. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.